Ang paksa ng aking bibigyan ng linaw ay patungkol sa tinatawag na husnul khuluq. Ibig sabihin, ang magandang pag-uugali sa Islam, lalo na sa buwan ng Ramadan. Ang magandang pag-uugali ay ipinag-utos ng Allah at ipinag-utos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadis. Kung tingnan natin o pag-aralan natin ng tinatawag na magandang uh, asal o magandang pag-uugali ng isang Muslim, ito ay uh, kinalulugdan ng tagapaglikha at pinakamainam sa isang Muslim na maganda ang kanyang pag-uugali o maganda ang kanyang uh, asal sa lahat ng tao. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung pag-aralan, pag-aralan natin kung bakit siya sinugo dito sa mundo, ay isa sa dahilan kung bakit siya sinugo ng tagapaglikha ay para sa tinatawag nga magandang pag-ugali. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq." Sabi ng Propeta, katotohanan na ako ay sinugo ng tagapaglikha, sinugo ng Allah para uh, ipatupad ang tinatawag na magandang pag-ugali sa mga tao. So ito ay mainam sa isang mananampalataya na maganda ang kaniyang pag-uugali sa lahat ng kaniyang uh, uh, mga kasamahan o sa lahat ng kaniyang pamilya, lalo na sa kaniyang dalawang magulang. Kailangan maganda ang kaniyang pag-uugali para matamo niya ang gantimpala ng tagapaglikha dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. So ito ay ipinag-utos sa lahat ng Muslim na mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala na maganda ang kaniyang pag-ugali. Uh, kung pag-aralan natin ang mga hadis ng propeta, isa rin sa uh, tinitingnan sa taong mamamanhikan sa pamilya ay maganda ang kanyang pag-ugali. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung darating sa inyo ang taong maganda ang kanyang pag-ugali at relihiyosong tao, kailangan ninyo tanggapin. Dahil kung hindi ninyo tanggapin, sabi ng propeta, magkakaroon ng tinatawag na uh, gaba at magkakaroon ng kasiraan dito sa mundo. Kaya isa sa dapat ipili sa isang uh, lalaki na mamanhikan sa pamilya ay maganda ang kanyang pag-ugali. So dahil ang binigay sa akin ng oras ay maikli lamang, so hanggang dito lamang. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.